Lang, kukros lang po, kukros lang po.
Wow!
Kukros lang po siya, saglit lang po.
Kokross si V P Sara, sinara niyo yung Commonwealth.
Magandang tanghali mga kabisdak. Pag-usapan muna natin itong sablay na black propaganda ni Teddy Casiño laban ho kay Vice President Inday Sara Duterte. Animal, sanib puwersa na talaga itong mga tambaluslos. Gagawa lang ho kayo ng drama, palpak pa! Ayusin nyo naman para mapaniwala ninyo ang sambayanang Pilipino. Pero sa pagkakataong ito, nakakabuwisit po dahil ang mga bayarang mainstream media pinapatulan ang misinformation na ito. Gawa-gawang kwento para lamang masira si Inday Sara Duterte. Mantakin mo, traffic sa Commonwealth, isinisi kay Inday. Ay, alam naman ng mga Pilipino kung ano ang mga Duterte. Pakinggan ho natin itong pautot ng mga tambaluslos patungkol po dyan sa traffic kuno sa Commonwealth.
Natigil ang trapiko sa bahagi ng Commonwealth Avenue dahil lang tatawid umano si V P Sara Duterte. Nakuhanan pa yan ng video pero agad po itong tinanggi ng kampo ng Vice Presidente. Nasa frontline balitang yan si Elaine Fulgencio.
Mm.
Kumakalat online ang video na ipinost ng dating congressman na si Teddy Casiño. Sa video, makikita ang mga motoristang pinatigil ng mga pulis sa bahagi ng Commonwealth Avenue.
Mm-hmm.
Maririnig ang pag-uusap ng pulis at isang lalaki.
So sinara niyo yung Commonwealth para dumaan si V P Sara.
Saglit lang po, saglit lang, dadaan lang po, dadaan lang, kukros lang po, kukros lang po.
Wow!
Kukros lang po siya, saglit lang po.
Kokross si V P Sara, sinara niyo yung Commonwealth.
Saglit lang po.
Alright, sige. Kokross si V P Sara. Si V P Sara tatawid, kaya tumigil muna tayo. Tigil muna tayo dahil tatawid si V P Sara, ha? Ingat lang.
Walang detalye kung kailan nangyari yan. Sa inilabas na statement ng Office of the Vice President, giniit nilang walang kinalaman si V P Sara sa traffic na idinulot ng pagpapasara ng Quezon City Police Office sa Commonwealth Avenue. Nasa Mindanao ngayon ang bise para sa World Teachers Day. Hindi raw inutos at hindi kailanman iuutos ni V P Sara sa law enforcement bodies ang anumang makakaabala sa publiko. Kasinungalingan aniyang nasa viral video. Panawagan ng O V P, imbestigahan ito ng Q C P D at panagutin ang lahat ng responsable. Nagsorry naman ang Q C P D Station fourteen at ang mismong pulis na nagsabing si V P ang dahilan ng traffic. Nag-ugat daw ito sa kalituhan at kakulangan ng judgment ng kanilang kabaro. Nag-overreact daw ang pulis dahil sa maling impormasyong narinig niya. Paglilinaw ng Q C P D, walang engagement si V P Sara sa Commonwealth Avenue. Ang sinabi lang din naman daw ng pulis ay V P, pero ang uploader ang nagdagdag ng Sara. Nirelieve na muna ang pulis habang gumugulong ang investigasyon.
Ayan po ha. Tablado ang mga tambaluslos. Masyadong malisyoso yung uh, source ni ano, Teddy Casiño, yung nagvi-video. Pasigaw-sigaw pa ang animal. Na, oy, si V P Sara! Ah, dadaan, kaya tiis-tiis lang tayo, animal kayo. Oh. Gagawa ho kayo ng eksena, sablay naman. Halatadong planado po itong mga ginagawa ho nilang black propaganda kay Inday Sara. Ang pagkakamali nila dahil hindi nila inalam kung saan si Inday kahapon. Nasa Davao eh, nasa Mindanao. Paano nakapunta sa Commonwealth si Inday Sara? At si Inday Sara, ang mga Duterte, hindi po yung pang V I P. Hindi po sila nagpapa-V I P noon pa. Kay Tatay Digong pa. Mali kayo ng tirada. Eh lalong magagalit ang mga Pilipino ho sa inyo. Itong pautot ni Teddy Casiño. Halatang halata ho ang mga birada ninyo kay Inday, pamumulitika. Overacting lang itong tambaloslos na nag-video na source ni Teddy Casiño, dinugtungan niya ng V P Sara para makaladkad na naman ang pangalan ni Inday. Kaya ho, tama po yung mga birada dito ni ano, Pastor Quiboloy, kay Tambaloslos at kay Teddy Casiño, pakinggan niyo ho.
Tinanong ang butihing pastor kung ano ang kanyang saloobin kaugnay sa nasabing courtesy visit. Sa isang Twitter post ni Teddy Casiño, makikita ang mga larawan ng pagbisita ng Makabayan Bloc kay Romualdez. Saad ni Casiño, ang pagpunta ng mga makakaliwang grupo ay upang ipanawagang i-realign ang two point nine five billion confidential at intelligence fund para sa proposed two thousand twenty-four budget sa health, education, agriculture at social services.
Mm-hmm.
Umani naman ito ng samot-saring batikos mula sa publiko. Pahayag naman ni Pastor Apollo.
Hindi natin pwedeng i-judge kaagad na ganon. Pero yung mga tao, hindi mo maiwasan yung mga opinion ng nakararami, no? Na ma-accommodate sila ng ating uh, Speaker of the House. So, bilang Pilipino, pwede mong tanggapin ng kahit sino. Oh, kahit pamukhang satanas siya, kung siya'y Pilipino, nagkusang loob naman, ng magandang loob na mag-courtesy call, tanggapin mo.
Hmm.
Ang, ang tanong lang dyan, kasabwat na ba siya ng dahil sa pagkikitang ito sa mga makakaliwang grupong ito?
Mm-hmm.
Lumakas ang loob nila, nagkaroon sila ng kaalyado, uh, ang House Speaker na naging kaibigan na nila ngayon. Ang sinasabi ko lang, naging matagumpay ang kanilang pagbisita.
Kasunod ng courtesy visit, matatandang tinapyas na ng Kamara ang hinihinging confidential fund ng Vice Presidente para sa Office of the Vice President at Department of Education.
Mantakin nyo ha, Teddy Casiño.
At Tambaluslos nagkikita, anong pinag-uusapan? Kaya nga ho, tinawag sila ng ngiting aso eh, ni Ka Eric.
Malinaw po, mga kababayan, that no less than Teddy Casiño, ang ngiting aso ah, it was already a third meeting pala.
Mm-hmm.
May mga back channel meetings daw sila kay Speaker Romualdez at sa iba pang leaders ng House.
Ah, House Speaker, yeah. Ah, ganun ba?
And it was a formal delegated meeting or delegation meeting na nagngiting aso si Teddy Casiño sa harap ng kamera at kanyang pinost na they are daw sectoral representatives lobbying sa kay Speaker Martin Romualdez na tanggalan ng Confidential Fund at Intelligence Fund ang mga sangay ng ahensya ng gobyerno at i-realign papunta daw sa D S W D, Agriculture, West Philippine Sea, et cetera, et cetera.
Mm-hmm.
Mm-hmm. Yun ay mga gimmick na lang. Ibig sabihin, hinog na ang pakikipagsabwatan ng C P P, N P A, N D F through their party list operatives dito sa pamunuan ng House of Representatives.
Correct. Ito yung sinasabi ni Ka Eric, oh, ng ngiting aso. Teddy Casiño, Makabayan Bloc, ah, mga ngiting aso talaga, animal. <laughs> Ano ang ibig sabihin nila dyan? Ano ang pinag-uusapan nila? E simple, wala nang iba kundi siraan ng siraan si Inday Sara. Tingnan nyo, yung source ng paninira patungkol po sa traffic umano sa Commonwealth na isinisi kay Inday Sara, sino? Teddy Casiño. Ang kamiting ng Tambaluslos. Overacting nga eh. Ayon pa sa kanyang posto, sinarado ang isa sa pinakabisi na kalsada sa bansa dahil tatawid ang isang V I P. Grabe naman yan. Oh, meron pang dugtong. Sent to me by an ex-military man. So ibig sabihin, meron na rin silang mga kakampi sa mga dating mga military. Nagsabwatan na rin silang lahat para si Inday Sara ay siraan. Aba, ang mga Pilipino ho kasi ay gising na. Gumawa kayo ng black propaganda, sablay pa. Bistado pa kayo, palpak pa.